Good morning, good morning mga idol. Magpapalit pala tayo ng kadena. Kadena lang mga idol ang papalitan natin. Sabi ni customer, okay pa naman daw yung kanyang rear sprocket tsaka engine sprocket. So kadena lang mga idol yung papalitan natin. Tapos mga idol, ituturo ko rin kung paano magpalit lang ng kadena. Kadena lang mga idol papalitan natin. Bali tatanggalin lang natin yung lock, yung lumang lock mga idol, yung lumang kadena mga idol ha. Tatanggal natin yung lock ng kadena. Tapos isusuot natin mga idol yung bago mga idol. Bali yung lock ng bago, o di kaya lock ng lumang kadena, isusuksok lang natin sa pinagtanggalan mga idol, sa pinagtanggalan. Ngayon saka natin hihilahin yun mga idol. O yan, ganyan mga idol. Bali dudugtong lang natin yung bagong kadena dun sa luma mga idol. Op, natanggal mga idol. Susuksok lang natin maigi yung lock dun sa lock at saka lock nung luma, nung basta lock mga idol, yung lock ng kadena ilalagay natin dun sa lumang kadena din. Tapos yung isang lock, yung isang ngipin ilalagay din natin dun sa bago mga idol. Yan, parang ganyan mga idol. O, yan. Parang idudugtong lang natin mga idol. Tatanggalin natin yung lumang lock. Tapos idudugsong natin yung bagong kadena mga idol. Yan, ganyan. Yon, saka natin isusukat mga idol. Yan. Yan, susukatin natin kung saan tayo magpuputol mga idol. Yan. Yan, ganyan lang mga idol. Para hindi na tayo mag-aksaya pa ng oras mga idol. Kasi ang sabi ng customer ay papalitan lang daw muna daw ng kadena. Kasi wala daw siyang budget. At nakita ko naman, pwede pa naman yung kanyang rear sprocket saka engine sprocket. Kaya pumayag na rin ako na sige, kadena na lang ang palitan mga idol. <clears throat> So, ganun lang ang gagawin natin mga idol. Hindi na natin na kailangan pang buksan yung engine sprocket para lang sa pagpapalit ng kadena. Ang gagawin na lang natin, yung lock ng kadena na nakabit doon sa motor ay tatanggalin natin. Tapos idudugsong natin yung bagong kadena. Ilalagay din natin yung isang lock, isang pin doon sa lumang kadena. Yung isang pin naman doon din sa bagong kadena. Saka natin nahatakin sa ilalim para umikot, para mapalitan yung, maipalit natin yung bagong kadena mga idol. Yun, ganun lang mga idol. Maraming salamat.